Siyam na sasakyan inararo ng bus, isa patay. Narito ang NEWSCOOP.
Tumaob habang nagkayupi-yupi ang mga sasakyang ito matapos umanong nawala ng kontrol ang driver sa minamaneho nitong bus sa Alfonso, Cavite. Sa mga video online, isa-isang pinakita ng isang pasahero ang mga tumagilid at nayuping parte ng mga nadamay na sasakyan sa aksidente. Ayon sa Alfonso Police, binabaybay ng passenger bus ang highway ng nasabing lugar nang bigla umanong nagloko ang preno nito dahilan upang mawalan ng kontrol sa manibela ang driver. Dahil sa bilis ng takbo ng bus, sinalpok at inararo nito ang may siyam na sasakyan na ang dalawa rito ay wasak na wasak. Ginagamot sa ospital ang dalawang driver ng dalawang sasakyang sedan na totally wrecked habang sinasabing lima ang nasugatan at sinugod din sa ospital. Isa naman ang kinumpirmang patay sa insidente. Nahaharap sa kasong reckless imprudence result in multiple serious physical injuries and multiple damage to properties ang driver ng bus na si Gilbert Cepeda. Ayon sa pamunuan ng bus company na sangkot sa Karambola, sasagutin umano nito ang lahat ng gastusin ng mga sugatan, gayon din sa pamilya ng namatay.